Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanata 13, talata 1 hanggang 6. Nagsugo ng 12 espiya sa Kanaan. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Pumili ka ng isa sa mga kinikilalang pinuno ng bawat lipi at isugo mo sila upang manmanan ang Kanaan, ang lupaing ibibigay ko sa inyo." Ganoon nga ang ginawa ni Moises. Kaya't mula sa ilang ng Paran, isinugo niya ang mga sumusunod na pinuno upang magmanman. Lipi, Ruben, pinuno, Samoa na anak ni Zakur. Lipi, Simeon, pinuno, Safat na anak ni Hori. Lipi, Juda, pinuno, Caleb na anak ni Jepone. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Bilang, chapter 13, verse 7 to 12. Sa lipi ni Issachar ay si Igal na anak ni Jose. Sa lipi ni Ephraim ay si Osias na anak ni Nun. Sa lipi ni Benjamin ay si Palte na anak ni Rafu. Sa lipi ni Zabulon ay si Gadel na anak ni Zude. Sa lipi ni Jose, sa makatuwid bagay na si lipi ni Manases ay si Gade na anak ni Susi. Sa lipi ni Dan ay si Amel na anak ni Gemale. Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-13 kabanata ng Bilang, versikulo 13 hanggang 19. Ang mga espiya. Mula sa lahi ni Asher, si Sitior na anak ni Mikael. Mula sa lahi ni Neftali, si Nabi na anak ni Bofsi. Mula sa lahi ni Gad, si Geuel na anak ni Maki. Sila ang mga tao na ipinadala ni Moises para mag-espiya sa Kanaan. Pinalitan ni Moises ng Josue ang pangalan ni Hosea na anak ni Nun. Bago sila pinaalis ni Moises para mag-espiya sa Kanaan, sinabi ni Moises sa kanila, "Maglakad kayo pahilaga at pumunta sa Negib at dumiretso sa kabundukan. Tingnan ninyo kung ano ang itsura ng lupain at kung malakas ba o mahina ang mga tao roon, at kung marami sila o kaunti lang.
Tingnan ninyo kung anong klase ng lupain ang kanilang tinitirhan, kung mabuti ba o hindi. Tingnan ninyo ang kanilang bayan, kung napapalibutan ng pader o hindi. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Mga Bilang, Kabanata 13, versikulo 20 hanggang 26. Tingnan din ninyo kung mataba ang mga bukirin doon o hindi, at kung maraming punong kahoy o wala. Lakasan ninyo ang inyong loob, at pagbalik ninyo magdala kayo ng ilang bungang kahoy mula roon. Noon ay panahon ng pagkahinog ng ubas. Pagdating sa Kanaan, tiningnan ng mga espiya ang lupain mula sa ilang ng Zin hanggang sa Rehob, sa malapit sa Pasong Hamat. Umahon sila ng Negeb at nakarating ng Hebron at dooy natagpuan nila ang mga angkan nina Ahiman, Sesai at Talmai. Ang mga ito'y mula sa lahi ni Anak. Ang Hebron ay 7 taon ng lungsod bago ang Zoan sa Ehipto. Pagdating nila sa kapatagan ng Eskol, kumuha sila ng isang buwig ng ubas na pinasa ng 2 tao. Nanguha na rin sila ng bunga ng punong granada at igos. Ang lugar na iyon ay tinawag nilang Eskol dahil sa malaking buwig ng ubas na nakuha nila roon. Pagkaraan ng 40 araw, umuwi na ang mga espiya at humarap kina Moises, Aaron at sa buong bayang Israel na nagtitipon noon sa Paran, sakop ng Kades. Iniulat nila ang kanilang nakita at ipinakita ang mga uwi nilang bungang kahoy. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Numbers, chapter 13, verse 27 to 33. At kanilang sinaysay sa kanya at sinabi, "Kami ay dumating sa lupaing yaong pinaparoonan mo sa amin. At tunay na binubuklalan ng gatas at pulot, at ito ang bunga niyaon. Gayunman ang bayan na tumitira sa lupaing yaon ay malakas, at ang mga bayan ay nakukutaan at napakalaki, at saka aming nakita ang mga anak ni Anak doon. Si Amalek ay tumatahan sa lupain ng Timugan, at ang Heteo, at ang Jebuseo, at ang Amoreo ay tumatahan sa mga bundok, at ang Cananeo ay tumatahan sa tabi ng dagat at sa mga panggapang ng Jordan." At pinatahimik ni Caleb ang bayan sa harapan ni Moises at sinabi, "Ating akyatin paminsan ang ating ariin sapagkat kaya nating lupigin." Ngunit sinabi ng mga lalaking nagsiakyat na kasama niya, "Hindi tayo makaakyat laban sa bayan, sapagkat sila'y malakas kaysa atin."
At sila'y nagdala ng masamang balita tungkol sa lupaing kanilang tinitikan sa mga anak ni Israel, na sinasabi, "Ang lupain na aming pinaroroonan upang tiktikan ang isang lupain na kinakain ng mga tumatahan doon, at lahat ng bayan na aming nakita roon ay mga taong malalaki. At dooy aming nakita ang mga Nephilim, ang mga anak ni Anak, na mula sa mga Nephilim, at kami sa aming sariling paningin ay naging parang mga balang, at gayon din kami sa kanilang paningin." This is the word of God. Amen.